Yeah.
Yes, ma'am.
Um, is it true that the family P B B M uh, captioned headshot uh, approached you and is asking for help, but you uh, allegedly turned them down?
No, ma'am. I never, ano, I never received uh, a request for help from the family family of uh, the blogger. And it's highly unlikely, ma'am, for us to say no because um, if it's a, this is a matter of uh, legal uh, assistance, ma'am, no, because there is a case. So usually we refer it uh, for legal advice kung meron ng uh, abogado. So very unlikely na uh, humindi yung Office of the Vice uh, President. Kasi ang protocol o ang S O P namin uh, sa opisina na kapag merong lumapit ng tulong at example, pag-assess ng tao, legal problem siya, ay pina, hinahanapan siya or pinapartner siya sa kung sino yung abogado na pwedeng magbigay ng uh, legal advice.
Next question. Another issue of Okay. Former President uh, G M A bill um, um, expanding or giving additional duties and responsibilities to the to the Vice President. Would you say na kulang pa ang existing duties po ninyo as V P?
Ah, meron pong bill, House Bill, uh, si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, uh, of an O V P uh, charter. Doon sa charter, kung makikita ninyo, uh, nakalagay lang doon yung institutionalization ng mga units sa opisina ng uh, pangalawang Pangulo at nakalagay din doon ang organizational structure. Kasi pagpasok namin, ma'am, ah, ang nangyayari, bago lahat, lagi. Walang institutional memory ang Office of the Vice President. So bago siya lahat lagi. Pagpasok ng bagong uh, Vice President, bago ang opisina, bago ang uh, structure, ang H R structure niya, bago ang mga units. So ang ginawa namin, ma'am, para merong continuity uh, sa lahat ng mga Vice Presidents ay ginawa namin ng charter. Uh, dinefine namin doon na dapat merong U S E C, dapat merong A S E C, ang uh, opisina, at dapat merong mga ganito na klase ng mga units, uh, K M, H R, legal,